Okay, mga lods, mga idol. Bago po ang lahat, eh, nais ko munang batiin ang aking mga brad at mga sister sa Sigma No, ano? Happy anniversary po sa ating pong lahat. Okay po. At shout out po kay sa aking, ano bang tawag dito? Sis, no? Kay Merlinda Pineda. Sa ano ito, mahilig po itong mag-reels. At meron din po itong ano, Google account. <laughs> Meron din pong YouTube channel. Okay po. Paki-subscribe na lang po. At ito pong ating, huwag niyo pong kalilimutan. Ito pong ating YouTube channel, Joshmar Mix Vlog po. Okay po, sana po eh makapag-subscribe po kayo. Humihingi po ako ng konting tulong sa inyo. Okay po, at like and share, lalo na sa aking mga brad at mga sis sa Sigma, no. Okay po, at shout out din po kay Karen Yugyug. Ano ba to? UG2XN. Karen, Karen po. Sabi niya, "Nice naman dito, kuya, wala kasing crabbing area dito." Ay, ay, ay. Ayan, pusuin natin. At kay sa aking pamangkin na si Makmak. Mas marami ang nahuli. Ayan ho. Shout out sa iyo, Makmak. At kay Christine Noche. Shout out po, Christine Noche. At si Insan Joel Capian. Shout out po, Insan Joel Capian. Ayan. <clears throat> Sino pa? Sa atin pong ano, best friend ni Mrs. na paparating na rin ho rito, si Marlene Digia. Shout out po sa iyo, Sister Marlene Digia. At kay sino pa? At sa aking kuya dyan sa ano, sa Taguig, ano ho. Shout out po sa inyo.
Kay Kuya Jesse, kay Ate Raquel, dun sa mga pamangkin ko, no? Kay Christopher, sa kanyang asawa at anak, kay Joanna Marie, sa kanyang asawa din at mga anak, at kay Mrs. and Mr. Maganda at gwapo. <laughs> Kasama rin ang kanilang anak. Isa pa ho yung ano nila, anak nila. Ano po? Ayan. Sino pa yung isi-shout out natin? Yung pong mga ano, nandyan ho sa mga ano ba yon? Shout out po sa inyong lahat sa mga nag-FB Reels. Ano ho? Tignan natin para ma-shoutout po natin sila. <clears throat> Marami po sila rito. Ayan o, kay Utol. May ginagawa yata. Shoutout sa iyo, Utol Francis. At kay Utol Joven. At kay Sis Lani. Shoutout sa inyo. Kay Noche Marie Chris, shoutout sa iyo. Kay Florence Noche Bacolod, shoutout. Sino pa? At yung mga maabot natin na sa shoutout po natin sila, no? Yun, punta tayo dito sa ano, notification. Ayun, kay Christine Ramac Noche. Shoutout sa iyo. Hanapin po natin yung mga ano, iba. At isa-shoutout natin. Kay ano, kay Inday Kahusay. <laughs> Yan, kasama ko na siyang kumain dito kanina. Kay ano nga pala, kay Betchay, kay Betchay tsaka kay Tata. Shoutout sa inyo. No? So, yung mga ano, nawala sa notification ko. Dati palagi silang nandito. Ngayon, kay Iskak, ano? Shoutout kay Perly Sibayan, ayan. Shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout sa inyo. Kay Ate Mirna Noche, shoutout. Kay Mario Iligan, shoutout sa iyo, sis.
Hahanap pa tayo ng atin. Ayun, kay Insan Mervin Morla. Shoutout sa iyo, Insan Mervin. No? Ayan, kay ano, kay Sis Miriam Junio Benitez. Ayan. Shoutout <clears throat> din sa aking sister. Shoutout sa iyo, Sister Marilu. Sino pa? Shoutout natin. Ayan, si Sis Nancy Manansala. Shoutout sa iyo, Sis Nancy Manansala. At kay Kai. Kay Kai, ano bang apelyido ni Kai? Shoutout sa iyo. Kalimutan ko yung ano, apelyido niya. Sa aking bayaw na si Jose Kahusay Iroma. Shoutout. Sino pa? Kay, ayun, Jonathan Bisinica, Efren S. Gana Jr. na nasa Taiwan. Shout out sa iyo, Brad, no? Brad na lang tawag ko sa iyo, Mr. Efren S. Gana Jr. At shout out kay Edgar Iroma. Dun sa mga hindi ko na shout out, baka ho sa susunod at gagawa po tayo ng ano, ililista po natin lahat yung mga shout out natin. Ano po? At dito na lang po at maraming maraming pong salamat. At sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking pong YouTube channel. Ano po? Joshmar Mix Vlog po. Like and share, click na rin yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng aming video i-upload. Okay po at maraming maraming pong salamat. God bless us all po.